At syempre magbubukas tayo ng isa. Sample.
Ayaw guys. Yan yung inaabangan natin. Ang makita natin kung
Buksan natin kung ano ang laman. Ito po yung isa. Iba-ibang klase kasi ito. Ito pa lang yung unang carton na binuksan natin. Take note, marami to. Sobrang dami. Pag binuksan nyo guys ang isang carton,
ano pala siya, ano, sample ano.
ayan siya. Ito ang nakalagay. Isang ganito tali. And of course, meron siyang ganito.
Ah, vape pala siya guys. Vape guys siya, no? Hindi siya ano, sigarilyo na iniisip natin.
Ayan. At siyempre lahat naman kayo familiar na this, di ba? So mamimili lang kayo, napakaganda niya, very cutie. At siyempre lalagay natin dito.
Vape pala siya guys.
Lalagay muna natin dito para at least makita nyo kung paano siya gamitin. Alright? So ayan, here we go. Ayan, tapos syempre lalagay lang natin dito. This is it. So mamimili kayo again. Depende lang yan sa gusto nyong flavor.
Iba't ibang flavor kasi guys. Kala ko guys, sigarilyo na katulad ng binibili sa mga tindahan. Vape pala to yung laman niya guys.
So ayan na siya. Unang carton pa lang yan. So magre-reveal naman tayo ng other carton.
So idol, magkano siya?
I-reveal natin yung other carton guys. Pero syempre, lalagay natin siya dito for display purposes. Super dami. Super duper dami. So ayan, nabuksan na natin ang unang carton. So dito naman tayo. Dito naman tayo sa another carton. At syempre naka-display na dyan. Mamaya magre-live tayo ulit at saka
Ito yung pangalawang box guys.
pangalawang box, box pa lang to.
Buksan.
Ayan ang pangalawang box natin guys for today's video.
Mukhang ang ganda ng laman guys.
Ito. Look at this. Iba naman siya. Iba yung unang carton. Yung unang carton ganito. Pangalawa ay pahaba. So, flex na natin. Reveal na natin agad kung ano ang laman.
Sa mga vape lover Dito pa lang yan guys, sa tindahan ni Idol Diwata. Pasay City, Philippines.
At syempre, abangan mo ang shop ko ng ganito sa inyong mga lugar, malay nyo. Diyan na ako maglagay. So, alright.
Sa kapalaran,
Ito naman guys ay uh, maganda. Kasi iba-iba siya eh.
sa mga unang makaka-avail ng isang box, meron kang libreng t-shirt. Meron kang libreng
Pinawisan ako, medyo mainit. So, ito naman siya guys, iba. Ang style niya naman ganito. Diba? Pak, depende na yan sa... Ayan. Yan yung laman niya. Kaya nga sabi ko sa inyo, depende sa kulay na gusto nyo.
t-shirt
At depende sa gusto nyong ano,
panlasa.
panglasa.
Ang daming flavor guys na pwedeng pagpilian.
Yeah, correct. Iba't ibang flavor to ang mayroon tayo nito.
Bali, nakakadalawang box pa lang si Idol.
Remember, fifteen bucks to. fifteen bucks.
Okay guys, fifteen box yung dumating.
So, ayan guys ha.
Dineliver sa kanya.
Siguro naman karamihan dito ay familiar na kayo dito sa aking Piniflex.
Yung fifteen box na yun guys, napakadaming laman.
Kaya let's go. Ayan po, suot-suot ko ngayon. This is my uniform. At siyempre gusto ko lang i-shout out si Sir Eugene. Sir Eugene. Shout out sa iyo, Sir Eugene. Siyempre ang may-ari ng ship.
Si Sir Eugene guys, uh, isa yan sa naging bisita ni Idol Diwata na nag-open ng
So ayan siya. This is it.
City Branch ng Diwata Pares. Ang daming laman guys ng bawat box.
So ngayon, ganito na lang natin pa, para makita nila.
Meron siyang ten pieces bawat box guys. ten pieces na yun.